<laughs> What's that? Ayan, nag-ayos kami guys ng balikbayan box. <laughs> Ayan. So, magpapadala ako ng balikbayan box. At ayan ang mga laman. So, siya ang nag-aayos kasi hindi ako marunong mag-ayos. So, kailangan niya kasi yung i-tape at ng kung ano-ano pa. So, ito yung mga ipapadala ko. Alam niyo na kung saan ko nakuha itong mga ito. <laughs> Hindi ko na kailangan sabihin. Ayan, mga dried na peach at saka itong mga chocolate. Ayan, madami yan. So, nakuha ko din yan sa alam nyo na. <laughs> Ayan, oh. Ang dami, oh. So, ayan, mga chocolate. At syempre, may mga jam din ako dito, oh. At ang mga granola. <laughs> Lego. Lego. Mga kape, guys, ayan. Ipapadala ko na sa Pinas yung mga nakuha kong kape. Ayan, sobrang dami kasi hindi pa yan lahat. Marami pa ako dun sa taas. So, hindi ko na lang talaga ipapadala lahat kasi nga sobrang dami. Ayan. Ito naman, ilalagay din ito sa balikbayan box. Ito ay isang malaking bag na Lego. Ayan guys, oh. Punong-puno ng Lego. Mga original na Lego to ha. Hindi made in ano, <laughs> China. Char. So, punong-puno ng Lego. Ipapadala na namin sa Pinas dahil itong maliit na to, ayaw na niya. Hindi na niya trip maglaro ng ganyang Lego. Ang gusto niya ng Lego, yung maliliit. Tir! Tir! We're gonna send your Lego na in Philippines.
Det går bra.
Det går bra? Yeah, okay lang daw. Patingin nga.
Lego.
Here, anak. Can you smile here, anak? Ay, naku, napaka-cute naman yan. Ala. <laughs> Oh, wag mong hilain, lalo nang napango. <laughs>
Bayang, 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 bayang.
Can you say it, balikbayan box?
Balik, bayang, bayang, bayan, box.
What balikbayan, bayan, bayan box? What's that? <laughs> Ayan. So, kanina, galing ako sa tindahan, guys. Namili ako ng toothpaste. Kasi mura ang toothpaste dito sa Norway. Ayan, oh. Naka-sale siya. Murang-mura. Eh, sa Pinas, ang mahal-mahal ng toothpaste. Kaya, bumili ako ng madami. Isi-send din namin sa Pinas yung dalawang Nintendo Switch ng mga anak ko kasi hindi na siya nagagamit talaga. Ayan, oh. Oh, sarado mo na. Lagay mo na yan sa balikbayan box. Ang galing naman mag-impake ng papa ko, ah. Yung mga dilata, ipapak niya muna sa ano. Ganon. Tapos may isang maliit na box. Yung maliit na box, yun yung isisila dito sa balikbayan box. <laughs> Mukha kang ano na ka. Ang ganda ng bag mo, ah. Oy, ang lupit ng pagkakaimpake mo, Papa.
Opp der.
Det er veldig lyst til å bygge ferdig.
Ayan na, punong-puno na ang ating balikbayan box. Ang kalahati ng laman nito ay galing sa ating, alam nyo na, pamamasura. <laughs> At ang mga iba naman ay binili ko. Ayan. So, yung ating basher, guys, ay ayaw ko na siyang pag-usapan dahil habang pinag-uusapan natin siya ay lalo siyang sumisikat. At ginagamit pa niya ang aking video sa kanyang mga ina-upload para magpasikat. So talagang hindi ko na siya pinapatulan, binablock ko na siya. Pero kahit binablock ko siya ay talagang balik siya ng balik. Gumagawa siya ng bagong account at balik ng balik. So ngayon hindi na natin siya pag-uusapan, forget na natin siya at move on na tayo. Dahil lalo siyang sumisikat habang siya ay ating pinag-uusapan. At ito na nga guys, ang ating balikbayan box. Mapupuno na siya. Ayan, may pailan-ilan akong damit dito galing sa H&M. So, bumibili talaga ako dito guys ng mga damit sa H&M pag sale kasi sobrang mura. Tingnan nyo itong mga t-shirt na ito. Magkano lang ang bili ko nito dito? Oh, 20 kroner. So, nasa 100 pesos lang siya. So, pag sa Pinas, ang H&M sa atin sa Pinas, wala kang mahanap na tigwa 100 pesos dahil sobrang mahal. Ayan na, inilagay na niya ang mga damit. Ayan, puno na ang ating balikbayan box. Ito na, pero hindi pa siya punong-puno kaya hindi ko pa siya isasarado kasi lalamnan ko pa ng mga sardinas. <laughs> Sardinas na galing Norway. O, di ba? Tir, ikaw ipapadala na rin kita. Tir, can I put you inside the balikbayan box? I'm gonna send you to Lola Letty.
Nei.
Why? But do you like Philippines?
I like Norge.
Oh, you like Norge.
You can send me.
You're not fit on balikbayan box. <laughs> Itubig.
Mamma, vi kunne bare ta